Yan, kumusta po mga kapanganay? Tayo po ngayon narito sa kabilang area number four. Din pa po ito, pero kabila po ito ng ilog. Yan oh. Yun po yung number four. Yung kabilang yan, yung number four. Tayo po narito sa kabila. Ang ating pong pupukusan dito, pupuntahan ko po ay yung yung pong aking dating palayan na ngayon po ay bakante. Ako po ay seven years na na hindi nakakapunta dito. Kahit po ako narito sa dito sa Kalapit. Ito po ay uh, para malaman ninyo na kuan, ang detalye. Ito pong kabilang yan at yung area number four, yan po ay Banilad. Ibig sabihin, ito pong tubig na ito ang pag-itan. Ito pong aking ito pong nasa kabilang ito ay ibang barangay na. Ito po ay Alupay na, Alupay. Barangay Alupay. Yan. Tayo po ay tumawid lang tayo, tumawid. Sama-sama po tayo pagpunta doon sa dati kong palayan. Ay ngayon po ay bakante. Ito. Gawa po ng ako nga po ay yun nga po. Sa, sa, sa lawak na ng ginagawa ay talagang binitawan ko na. Pitong taon na po na ako hindi nakakaparito. Nga ngayon po ako makakaparito sa loob na pitong taon. Sa bagay po ay kalapit lang din. Awan ko kung ano itsura nito. Ito po ay parang napa sa akin ito ay nineteen ninety-nine. Gayon po. Ako po ay, ay iba. Talubata pa. Bayar man palang kay pinsan. Yan, ari po naman hindi sa akin. Doon po sa kahangga ko dati. Kay pinsang Dunyor. Ay, naay nga naman pala oh. Ay, may tao oh. Ay, ang daming kito. Seven years na ako dito hindi napunta eh. Tatanong pa pinsan. Pinsan. Tatanong mo pa. Titingnan ko rin aking kuwan. Aring bakante. Ay, ari nga pala naman. Yan po oh. Ako yung pitong taon na. Hindi nakakaparito. Sa bagay ako na rin nila sa kalapit. Seven years. Ha? Ay, Pwede natin gawin, kaya lang ako'y tamad na. Gawa ng yung may-ari niyan ay ilang beses na rin ang pumunta doon sa bahay. Gawin daw. Yan, ari po na may hindi sa aking continence lang ako din eh.
Ay, ari, ano, ang daming kwarta mauubos.
Naay po, oh, talagang pitong taon pinsan. Ako hindi nakakaparit. Sa bagay ako laging araw-araw na rin eh. Sa kabila.
Kaya pagka wala kang sadya, pag hindi ka
Ay oo, akala ang tiningnan. Yan po, ito yung ating palayan oh. Ito po ay ah, uh, isa ektarya. Ay, pero, pero buhay pa ang mga pailog, ano, ang mga pilapil, ano.
Ano pa?
Yan, oh. Ay, dito makobra. Baka ako nagbuta.
Ano pa dyan?
Ay, ibig ko sabihin ko ba talaga nagawa niyan, pinsan?
Oo. Parang nakasanla.
Ha, nakasala sa iyo.
Ay, hindi dapat are, are. Nagkakulang-kulang nga dapat ko.
Ay, numisi kausap ko yung kap... Aray ba si... Si Maduan.
Oo.
Sabi sa akin, ay gawin mo na iyo at nang tayo ay... Sabi ko, ah, ay, ako na may kuwan ay. Ako naman ay tamad na rin magtubigan niya.
Kaya, hirap mo.
Ari, ari pinsan ay mura na kintos.
Magka ilang libo yan? Ha, ilang daan?
Abay, ari ay siyam na daang kilo isang taon. Ay, sabi, sabi nung may-ari gawin na raw lang pitong daan, isang taon.
Oo, adi four hundred, three hundred, ganyan.
Ay, oo. Ay, kaya lang ay...
Marami.
Ay, sabi ko doon sa kuwan ay, ay ako, ako po tamad na talaga magtubigan.
Alam mo, eh, pagka sobrang lawak ay,
Ay, ay ngayon, ay sabi sa akin, maghan ihanap mo ng gumagawa. Aba, wala naman nagawa na ngayon.
hmm, ay wala na ngayon nagawa.
Ay, ang laking gastos.
Wala nang pinagsasauli na nga ay.
Mm. Ay, ari pala naman, talagang grabe.
Ay, bago laging tubigan tagal.
Ay, seven years ari ay. Nakoy, nga ngayon ako nakaparito sa, sa loob ng pitong taon.
Oo. Kaya manibig.
Yan po, ang sitwasyon nitong aking palayan. Ito po naman hindi sa akin at ito ay tinans nga ako dito. Ay kaya lang nga, hindi ako ang nangayaw. Ang puhunan ko po dito twenty. Nung panahon yung twenty mil. Ay hindi ko na makukuha yun sa may-ari. Gawa nang hindi ko na po ginawa. Ay, oh. Yan oh. Ay, ito po ay ma magagastos ditong pera. Kulang po ang mga fifty hanggang seventy. Ito po ay hanggang din pa ay. Oh. Ah, pero maganda pa. Para ako napapaibig pa rin na kaya lang ay talagang gastos. Ay, yun pa po oh. Hanggang doon pa oh. Aba. Ito pala grabe na nga. Mm. Yan. Yan, hanggang doon pa po doon. Doon sa dulo ngayon. Ito nga po isa hektarya.
Oh. Yan po ang sitwasyon. Ito po ay talagang matagal ko rin ginagawa. Dito, dito nga po ako na natutong magtabas. Mag Ah, ah, ito nga pala naman oh. Yan ang galing din ni Baka. Aba. Yan po mga kapanganay ang ating dating tubigan. Eh, hanggang doon pa po eh, tayo po hindi na pupunta doon sa dulo. Ito po sa totoo lang ang dati po nagawa nito ay pinsanin din namin. Ngayon po ay natira na po sa Toronto, Canada, si Kuya Narding. Narding Habalya. Yan, ito po yung pinagbahayan nila, yan, may mangga pa. Yan, Kuya Narding, kumusta na kayo dyan? Yung buo mong pamilya. Yan po si Kuya Narding, ayan po ay matagal ko na rin po hindi nakita, baka po mga limang taon na. Yan po ay napunta, nasa, napunta sa Kalamansian, doon sa area number two. Yan, ito po ang kanyang pinagbahayan. Itong may manggang ito. Yan. Sila po ay nasa Toronto ngayong panahon ito. Yung gumagawa dito dati. Yan. Wala na. Hindi ko na po ito kakalaan po ang tiningnan. Ah, talagang aso ay ligang-liga. Ito po ay ang natanim ay pitong katao. Ay, ari po ay ko, ari pong luwang na ari. Ito, ito. Oh. Ito, ito ating, ito, ito ang nilalakaro ito. Ang tanim ko po lagi dito yung malagkit. Yung malagkit na pansuman. Nung panahon ngayon. Ah, ito mga pala naman. Sus Marce po. Kulang ang seventy thousand. Sa bagay po ay kuwan pa. Ang mga ang pilapil po yung magaganda pa. Hmm. Hindi ko na kaya. Yan, Kuya Narding. Yan po ay yung dating palayan na iyong um, ginagawa nang ay iniwanan na rin ninyo. Oh. At kaya nga po pumunta ng ibang bansa. Ay, ngayon na, ito na po ngayon. Oh. Hindi ko na po kaya.
Malaking kapital. Pero pag po ang palay naman mga kapanganay, eh, siguro ay pag ang kikilo ng mga twenty-five ay baka po ay tunaw sa akin uli. Yan, ito po mga maliliit na pinitak dito. Ito po, ito po dati ay kuan. Ako na po ang gawa na rin. Nito, nitong palayang ito, yan, itong maliliit na ito. Yan, ito, itong maliliit. Ito yung nas, nagkakailan lang nga, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito po, itong tayo kong ito. Ako na ang nagpunda nito, naghukay. Nung panahon iyon. Ah, ay ngayon ay aba.